Hindi ko ito personal na karanasan, pero galing ito sa kaklase ko sa college, si R J. Thesis partner ko siya sa isa sa major subjects namin. Isang hapon, habang nag-uusap kami sa labas ng department, napag-usapan namin ang Typhoon Sendong. Alam mo naman, Iligan City ang isa sa pinakagrabeng tinamaan noon. Dalawa sa mga pangunahing tulay ang bumagsak ng salpukin ng mga naglalakihang troso na inanod ng rumaragasang baha. Si R J, doon nakatira malapit sa Mandulog River. Isa siya sa mga biktima, pero nakaligtas siya dahil nakakyat siya sa bubong ng bahay nila. Kwento niya, wala nang kuryente, kaya sobrang dilim. Malakas ang ulan, humahampas ang hangin. Isa sa mga kasama nila, may hawak na flashlight, kaya kahit papaano, may liwanag. Tahimik lang daw sila doon, nanginginig sa lamig at sa takot. Hindi alam kung anong mangyayari. Biglang napatingin si R J sa malayo. May nakita siyang anino, isang malaking barko. Sabi pa niya, "Hala oh, may barko!" Itinutok ng isa sa kanila ang flashlight sa silhouette. Kita nilang dumadaan ito sa gitna ng baha, parang hindi tinatangay ng agos. Habang lumalapit, naaaninag nila ang hugis. Pero pagdating sa may malaking puno ng langka, bigla itong nawala. Kinilabutan daw siya kasi may alamat sa lugar nila, ang barko ni Maria Cacao. Sinasabing nagpapakita ito tuwing may malaking baha para manghuli ng mga kaluluwa. Kapag nakasakay ka raw doon, ibig sabihin, patay ka na at hindi na mareretrieve ang bangkay mo. May kwento pa nga siya tungkol sa isang lalaking nakakita ng barko. Nasa bubungan din daw ito kasama ang pamilya niya. Nung lumapit ang barko, inutusan niya ang mag-ina na maunang sumampa. Nakita raw niya na may ilaw ang loob, parang ligtas. Pero nung siya na ang sasakay, sobrang dilim na raw sa loob. At ang mas nakakatakot, wala na ang asawa at anak niya. May mga tao maraw sa loob, pero wala silang mga muka. Nakaupo lang, nakatitig sa kanya. Dahil sa sobrang takot, tumalon na lang siya pabalik sa baha. Ang mag-ina niya, hindi na nakita kailanman. Sabi ko sa sarili ko, baka haka-haka lang yon. Pero habang nagkukwento si R J, naluluha siya. At kilala ko siya. Hindi siya yung tipo na mag-iimbento ng ganito. Lalo na habang nagseseryohan kami. Buti na lang hindi kami sumigaw ng tulong, sabi niya. Baka kinuha din kami. Second life ko na yon.
Dahil thesis partners kami, nagplano kami ng overnight. Una sa bahay nila kami. Pero bago yung gabing yon, nag-share ulit siya. Alam mo, sabi niya, pagbalik namin sa bahay pagkatapos ng sendong, gabi-gabi may naririnig pa kaming sigawan, humihingi ng tulong, hindi guni-guni yon. Lahat kami nakakarinig. Kinilabutan ako, pero hindi pa doon natapos. May kapitbahay daw sila, matandang lalaki nasa sixties. Usap-usapan na may pagkaaswang daw ito. Isang umaga, habang naliligo si R J sa poso, napansin niya yung matanda. Nakaharap ito sa bahay ng isang buntis na kapitbahay nila. Ang tagal daw nakatayo ron, parang may inaamoy. Hmm, ang bango. Ang bango-bango talaga. Tapos biglang tumingin sa kanya. Walang sabi-sabi, umalis. Kinagabihan, sabi niya nasa kwarto na ang pamilya niya. Siya na lang ang naiwan sa sala dahil tinatapos ang thesis namin. May naramdaman siyang parang nakatitig sa kanya. Pag-angat ng tingin niya, nakadungaw yung matandang lalaki sa bubing nila. Hindi raw posible yon kasi wala namang pwedeng patungan doon. At parang nakalutang, napapikit na lang daw siya at nagdasal ng Our Father at Hail Mary paulit-ulit. Pagdilat niya, andoon pa rin. Hanggang sa kalaunan, bigla na lang nawala. Dumating yung overnight. Kumain ako sa kanila. Naghugas ako ng kamay sa likod bahay. At pag-angat ko ng ulo, sobrang dilim sa paligid. Yung ilaw ng bahay hanggang lupa lang ang naaabot. Sa unahan, puro kawalan. At sa dulo ang ilog kung saan maraming bangkay na tagpuan pagkatapos ng sendong. Bigla akong kinilabutan. Magdamag kaming nagtrabaho sa sala. Si R J lumalabas-labas kasi kailangan pumunta sa kapitbahay na may internet station, hulog piso. Naiiwan ako mag-isa. May kumakalabog sa pader. Hindi malakas, pero sapat para mang-istorbo. Kahoy pa yung pader, kaya parang nag-e-echo. Biglang parang uminit batok ko. Naalala ko yung kwento niya, yung matanda. Ramdam ko na may nakatingin sa akin sa parte kung saan ito nakadungaw dati. Pinilit ko sarili ko na huwag tumingin. Umaga na. Wala naman akong narinig na sigawan. Pero hindi ako nakahinga ng maayos buong magdamag. At yon na yung unang at huling beses na nag-overnight ako sa kanila.
Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.